Kasama din po ang kanyang mahal na Maduna. Okay, kasunod, ang Primary Chief Global Supreme Charter National Chairman, Charter National Corporate National Founder, ng branch po, Central ng Joint Command, New Generation Guardians International Incorporated. Ayan po siya. At National Founder, Presidente po ng District NF Road.
Nasaan ka? Nasaan ka na?
Ayan po, dito ka po. Dito ka po, lapit. Okay, yan po yung sa Antipolo. Okay, sunod. Ang atin pong pinapakilala po sa inyo ang Charter National President na si Cleo. Ayan po, upo ka po, ma'am. Ayan po yung andito po sa atin pong ano. Ang kanya pong branch ay napapaloob sa Joint Coalition Pillar. Ang kanyang pinaghahawakan po na branch ay ang Cavalry. Yan po. Okay, kay Chief Global Supreme Charter National Chairman RG29 Guardians Unified Musang International Incorporated. Sunod, Primary Chief Global Supreme Charter National Chairman NAS ng GIFBSI. Kasunod, Presidente po ng Third Wing sa